Hello guys, magandang hapon guys. At andito tayo ngayon guys sa Barangay ah, Barangay San Miguel, La Carlota City guys. No, tingnan lang natin yung ilog sa doon eh, sa baba. Yan. Tingnan natin guys kung marami pang tubig doon. Uh, kasi no, <laughs> medyo grabeng init na ngayon mga kapapa. Kaya tingnan natin doon kung kumusta ang ilog, kung marami ng ano, kung marami pang tubig doon sa ilog mga kap. So tara, let's go. So ayan mga kapapa. So ito po ang daanan mga kapapa papuntang papuntang ilog. Ito. Medyo malalim po mga kapapa dito. Yan, step step po ang daan dito mga kapapa. Yan, step step po. Up.
Bisay pumulong na.
Hold, hold.
Lahat sa. Sana.
Dito lang ilog mga kapapa. Ang ilog. Nong, may apon. Damo pa tubig nong. Ha? Then. Jotay na lang dire oh. Ngayon tingnan natin mga kapapa. Sabi ni Manong. Yan, unti na lang ng tubig.
So ayan oh, itong tubig ng ano mga papa. Tubig po dito sa ilog ng Barangay Lagrangha. Ayan oh. Medyo konti na lang pong ilog ang tubig sa ilog mga kapapa. Grabe. Punta tayo sa ano mga, punta tayo doon sa ibabaw kung kumusta ang sitwasyon. Usuwi tayo dito. So ayan mga kapapa, yung unti-unti na. Kunti na lang ano dito mga kapapa ang tubig. Dahil po sa El Nino mga kapapa. Yan. Tulad dati, yan. Buong ilog dito mga kapapa. Ang lapad ng tubig dito. So ngayon mga kapapa, yan. Medyo uh, medyo to kunti na lang pong tubig mga kapapa. So hanggang dito na lang tayo mga kapapa. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye bye.